Si Mamila Franco at nilareklamo po niya, attorney, yung isang barangay chairman po na humiram sa kanya ng 300,000 pesos nung nakaraang taon, pambili lang ng gamit sa barangay. Pero hanggang sa ngayon daw po, isikap daw po, hindi pa binabayaran. Ang nirereklamo po niya is Chairman Raymonte Bienes ng Barangay 1, Cabuyao City, Laguna.
Paano nangyari na uutang si Kap ng pera sa inyo para bumili ng gamit para sa barangay?
Yun po ang sabi niya sa bayaw ko.
Oo.
Kasi po yung bayaw ko, sa kanya po nagtatrabaho.
Mm.
Tapos ngayon sabi ng bayaw ko, "Rat, mag-i-start naman na ako bukas doon sa kay Kapitan."
Mm-mm.
Nanghiram si Kapitan ng pang ano kasi kakaupo pa lang niya.
So, hindi ko maintindihan kasi may budget naman ang ano eh. May budget naman ang barangay.
Eh yun nga po
Hindi naman pwedeng wala na kaagad siyang madadatnan doon ng mga gamit.
yun po ang sabi ko.
Hindi naman siguro, bagong ano siya, di ba? Bagong panalo, di ba?
Opo. Opo.
Eh, hindi naman siguro inuwi <laughs> nung dating barangay captain ang mga gamit doon, mga computer, mga ganun.
Yes, attorney.
Napakalaking halaga. Ano po ang trabaho ng bayaw ninyo doon kay Kapitan?
Nag-aalaga po siya ng manok po.
May poultry si Kapitan.
Hindi ko po alam, manok lang po ang nakita ko.
Manok. Okay. At kayo ang nagpautang.
Opo.
Hindi si Bayaw. So si Bayaw lumapit sa inyo.
Ano, nagsabi lang po sa akin kasi alam niya po may pera po.
Okay. Okay. So nagbigay kayo ng 300,000 sa bayaw nyo o doon kay Kapitan mismo? Na-meet nyo si Kapitan mismo?
Ano, na-meet ko na rin po siya.
Okay.
Tapos bayaw ko lang po nag-ano, tapos diniposit ko po sa PS Bank sa account
Okay. Yung pinagdepositohan nyo, account ni Kapitan.
ni Kapitan po.
Okay. So klaro yun at may deposit slip tayo.
Opo. Opo.
Meron ba kayong kasulatan na umutang si Kapitan sa'yo?
Meron po, ma'am, attorney.
Okay. Gusto ko sanang makita yon, anong klaseng kasulatan yon. Pero may acknowledgement na ako ay kumukuha ng ganito.
Opo. Opo, ganun po. Na tumanggap po.
Wala namang interest ito?
Nung ano po, kasi na, doon po ako naengganyo kasi sabi ng bayaw ko, every month bibigyan ka ni Kapitan ng 45,000. So, opo,
45,000? Medyo malaki yun, ha? So magkano yun? Na ano, parang halos 15% sa isang buwan.
15% po.
Medyo malaki yun, ha?
Ngayon po, kaya po ako na ano, kaya winithdraw ko po yung pera ko. Sabi ko, natatakot din ako.
Oo.
Sabi ko, "Ngunit baka ano," sabi ko gano'n.
Mm-mm.
Huwag ka mag-alala, Rat.
Mm-mm.
Ano, hindi naman gano'n si Kapitan.
So kailan ito hiniram?
December 2 po.
December 2. Ikaw ba naman ay nakatanggap ng 45,000 noong January?
Nung January lang po.
January lang, February.
February, wala na po.
Kailan ba naupo si Kap?
Ang sabi po niya kasi, March din ibibigay niya. Kaya
Okay.
Hello po, Chairman Bienes. Magandang hapon po.
Hello, attorney.
Kap? Opo.
Sa attorney po ito.
Yes, yes. Live po tayo ngayon, Kap. Sa Wanted sa Radyo.
Ma'am, huwag po sana lang yan.
Si Attorney Aina Magpali po ito. Kasama ko si Shari Roman.
Hmm.
Yes, Kap. Kap, nabigyan po kayo ng briefing ano, ng ating staff na nandito po ang isang sa mga constituents ninyo, si Ma'am Mila Franco. And In the interest po na mabigyan din kayo ng pagkakataon na magpaliwanag tungkol po dito sa inutang niyo po na pera kay Ma'am Mila Franco. Tama po ba?
Ma'am, actually, hindi lang po sa kanya kumuha eh. Doon po sa bayaw niya.
Okay. Pero sa kanya po kayo nagpirma ng parang may acknowledgement po kayo, may kasulatan po kayo. Oo.
Ma'am, ganito na lang, ma'am. Ako naman po hindi po masamang tao.
Okay.
Ako naman po ano na may ko po sa kanya.
Okay.
Sa kanya po yan. Ano po, hindi po ako para po mag-ano dyan. No po, nagkataon lang po na siyempre nagigipit din naman po tayo, ma'am.
Okay.
Alam niyo naman po yun.
Okay.
Pero hindi po ako masamang tao. Willing po akong bayaran po siya.
Okay. So, <laughs> klaro po yun ha.
Yun na lang po, ma'am.
Gusto po namin i-establish na meron talagang pagkakautang na 300,000. Okay, dito kay Ma'am Mila.
Yun na nga po, Kap. Lagi na lang po kasi ang puro pangako.
Ma'am Mila, alam mo naman, gapit ako. Ba't mo naman ako ginato? Hindi naman ako, kumita kayo sa akin.
Di ba po, Kapitan, nag-usap po tayo.
No?
Ayoko humantong tayo sa ganito.
O ma'am, ganito na lang. Ako po'y magbabayad.
Noon pa po, pabalik-balik niyo po ako, kasama ko pa apo ko.
Ma'am,
Alam mo yan.
please, please.
Pumupunta kami po doon, tapos
O, sige.
Kap?
Punta po kayo.
hindi po kayo
Kap,
Kap?
nagbibigay.
kailan niyo po ba mababayaran ito?
Sige po, please. Po.
Ano po ang maaasahan ni Ma'am Mila? Kasi syempre po,
Ma'am, mga October 15, October 15 po.
Matagal po masyado yun, Kap.
Opo. Sige po, ma'am.
isang buwan pa po yun, Kap.
Ha?
Medyo matagal po yun, Kap.
O, ma'am, wala po talaga ngayon. Eh, kailan niyo po, ma'am, paano ma'am po, kung mamangako ka na mas maga, wala pong ibibigay.
O, kasi mukhang
October 15 na lang po, ma'am. Pasensya na po, ma'am.
matagal na po kayong nangangako, Kap.
Ma'am, pasensya na po.
Eh,
Ma'am, baka po pwede.
Nasaan yung sa DILG?
Tulungan niyo po.
Kap, wala naman pong nangingwestiyon kung mabait po kayo o
Opo. Yan po.
oo.
hindi.
Yung obligasyon lang po kasi.
<laughs> Wala naman po, Kap.
Opo. Opo.
Ang sa amin lang,
Oo.
Sige po, sige po.
Kap, kaya po napunta po dito sa tanggapan po ni Senator Raffy si Mamila dahil medyo napatagal na nga po at simula po, hindi po nasunod yung napagkasunduan po ninyo.
Sige po, ma'am. Ma'am, please po. O, ma'am, nasagot ko na naman po kayo, eh, no po. Hindi man po ako ano, no po. Settle na lang po ako, ano po.
Kaya nga po, nasagot nyo nga po, sir, na mabuti naman po kayong tao.
Opo.
Kaya lang, sir, yung utang niyo, sir, bigay niyo po yung...
Opo, opo, opo. Sige. Sige, oh, sige, ma'am. Sige po.
Ano pong sige po yan, sir?
Sa October po, bibigyan ko po.
Masyado pong matagal, sir, yung
15, oh.
Masyado pong matagal yun, sir.
October po.
Baka naman meron kayong pwedeng pauna na kahit kalahati, eh next week na.
Yes.
Makuha na natin.
Sige, oh, ma'am. Puntahin niyo sa akin, ma'am. Sige po.
Ma'am Michiko Escalante, magandang hapon po sa inyo.
Yes po, good afternoon.
Oo. Good afternoon po, ma'am. Ma'am, meron lang po kasing nagrereklamo against po, laban po sa isang kapitan natin, Barangay 1, Cabuyao City, for collection po of a sum of money ito.
Mhm.
Considering po na public official ito, ang inirereklamo na barangay captain po, ano po ba ang administratively na pwede pong maging recourse ni Ma'am Mila, yung ating pong complainant, dyan po sa inyong tanggapan sa DILG?
Opo, good afternoon po. Actually, ngayon ko lang po din nalaman ano po na meron pong pagkakautang si Cap.
Mm-mm.
So wala po akong masyadong detalye alam po doon sa pagkakautang.
Mm-hmm.
Pero pagkakasabi po sa akin ay para po siya sa pambili ng gamit sa barangay. Ano po? So kung Opo, kung gano'n naman po ay kung babayaran naman po ni Kap yun, tapos dudulog po sila sa amin kung ano po yung magiging kaso.
Yes, daw
If in case po hindi ma-fulfill ni Kap, ano po ay i-check po namin as to details po kung ano po yung pwedeng administrative charge.
Mm-mm.
Pero sa ngayon, ma'am, hindi po ako makapagbigay ng comment kasi hindi ko po alam yung detalye nung concern po.
Okay.
Pero rest assured po kapag ka po dumulog sa amin ay i-entertain po ng maayos po yung ating pong complainant.
Okay. Okay. So in that case po, pwede naman pong dyan sa tanggapan ninyo rin, pwedeng pagharapin natin sila, no?
Opo, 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 sa amin na lang po.
Shari, mas makakaano kaya yon na magkakaroon ng kasulatan para sigurado tayo na mabayaran si ma'am. Kasi December pa po ito and then meron pong promise to pay by March. Pero wala pong nangyari.
Opo.
At ngayon ay September na, eh, mukhang October na naman ang gusto ni Kapitan. Eh parang hindi.
Sige po, sa amin na lang po, ma'am. Tapos rest assured po na mamamonitor po natin na ma-fulfill po ni Kap kung ano man po yung kailangan po niyang mabigay.
Okay.
Sa office ko na lang, ma'am.
Tanungin ko ngayon si Mamila. Mamila, kontento ba kayo na simulan ganito muna? Or would you rather that we file a collection of a sum of money?
Kung maaari nga po sana makuha ko na po yung pera ko kasi po, attorney, kailangan ko rin po ng pera sa ngayon.
Municipal Trial Court or kung understand? Oo.
Kasi sa tagal na po niya, lagi akong pinabalik-balik.
Mm-mm.
Gumagastos rin po kami. Kaya nag-stay po ako sa kapatid ko sa Laguna kasi Quezon City pa ako. Tapos wala rin na po nangyayari.
Mm-mm.
Ngayon, kinukuha ko na po sa kanya yung pera ko.
Okay. So, Kap, nasa linya pa rin natin si Chairman Raymonte Bienes.
Ma'am, papuntahin niyo na lang ho bukas.
Kap,
Bayaran ko ho bukas yan. Gawa ng paraan niya. Ano po?
okay, sasamahan po ng Wanted sa Radyo ang ating complainant.
Okay. Ako. At hindi ako, padala ko lang po doon. No? Kaya sa DILG namin. No po. Sige po, ma'am, maraming salamat po sa tulong niyo.
Okay. So, Shari, ayan ha, si Kap, nangako. Sasamahan natin si Ma'am.
Yes.
Pag wala, okay.
Diretso na po tayo sa DILG.
Diretso na tayo, DILG. Oo, at saka, ano na, appropriate case.
Opo. Basta ma'am, ang mahalaga lang po is mabayaran po kayo.
Opo.
Actually, hindi naman po namin kine-question kung mabuti o
Opo.
Mm-mm.
masamang tao. Kaya nga po tumawag po kami kay Kap, no, para po malaman po natin kung kailan po talaga magbabayad, ma'am.
Kap.
Opo, opo.
Okay.
Salamat po. Basta bukas, ma'am, magbabayad po.
So, ayan po.
May sasama po reporter sa inyo.
Opo, salamat.
Okay?
Ayan.
Salamat po, attorney.
Thank you very much po. Magandang hapon po.
At